Alam mo ba, libre na ang pag-aaral at medical check-up ng mga bata sa Pasig. Oo, hindi mo na kailangang gumastos para sa school supplies, uniform, bag, at sapatos. Lahat yan, binibigay ng Pasig L G U mula kinder hanggang senior high. At hindi lang yan, may libreng annual medical check-up din sa school mismo. Kasama ang vision test, C B C, X-ray at physical exam para masigurong healthy ang mga batang Pasigueño. Plus, kung college ka na, may scholarship program din na umaabot hanggang thirty-five thousand pesos kada semester. Basta residente ka ng Pasig at enrolled sa public school, automatic ka na rito. Saludo tayo sa lokal na pamahalaan ng Pasig. Isa ito sa mga lungsod na tunay na inuuna ang edukasyon at kalusugan ng mga kabataan. Hindi lang libre ang pag-aaral, libre rin ang alaga sa kalusugan. Maraming salamat sa good governance ng alkalde ng Pasig na si Vico Sotto. Siya ang dahilan ng tunay na pagbabago sa Pasig. Sana ay tularan ng ibang mga lungsod at mga probinsya dito sa Pilipinas ang transparency, good governance at pagsugpo sa korupsyon. Ikaw ka, Joe Facts? Libre din ba dyan sa lugar nyo ang pag-aaral, mga gamit sa school at annual medical examination sa mga estudyante? Share mo naman sa amin para malaman namin kung saan ang lugar nyo.